Saan?
No, last, last na.
Ako Ako nagugutom.
Last, promise, last na last.
Natatawa ka sa'yo.
<laughs>
Para sa akin, tatlong paraan lang yan eh. Una, pagtiti, wala. <laughs> Kailangan magkaroon ka ng paninindigang maniwala at hindi yan pwedeng mawala sa isang pagkakaibigan. Pangalawa, pagmamahal. Dahil sa lahat ng panahon, kapag nawala ang pagmamahal, wala na. Wala na eh. Pangatlo, paggalang, lalo na pagdating sa mga desisyon, dapat galangan nyo yung bawat isa para magkaintindihan din kayo. Yun lang. 4, ay 5.
Number 4.
Ay 4.
Ano ang pinakamadalas na dahilan sa pagkakasira ng isang pagkakaibigan?
Ang pinakamadalas na dahilan sa pagkakasira ng isang pagkakaibigan ay pagkawala ng tiwala at respeto sa isa't isa. Dahil sa ganong paraan, maaaring ikasira ito sa pagkakaibigan.
Number 5. Anong maipapayo mo ukol sa pagkakaibigan?
Ang maipapayo ko lang, ang mga kaibigan nyo, mahalin nyo sila. Huwag kayong magdadalawang isip na magsakripisyo para sa kanila. At higit sa lahat, huwag kayong magsasawa kasi sa kahit anong mangyari bukod sa Diyos at pamilya, sila din yung lalapitan mo kapag kailangan mo.
Sino gumawa ng sagot?
Si Roxanne.
Para dili.
Can you? Four?
Paano mo nalaman scotch tape?
Tang ina mo pa sinisisi mo, gago ka ba? Ulol ba yun?
I-interview, magngangat-ngat muna. <laughs>
Siguro ko kayong dalawa nag-aano.
Naku, di ko matatapos yan. Kaya yung interview matatawa lang ako eh.
Sira mo naman.
Sino?
Ay, ano, may papakilala ako sa'yo. Ito naman, lumayas.
Ay! Ay!
Mabilis na.
Huwag na mo salamin ah.
Ba't parang ang dilim?
<laughs> Ba't naman din? Kami nga! Ang dami ng ilaw, marilim pa rin. <laughs> Ano number na ba tayo?
3.
Ay, ako yung saklay yung ilaw.
3?
Ugagi, nandiyan yung puring.
Roxanne, picture.
Ito ang kaninang-kanina pa tong hindot na to eh.
Hindot. Kaya mga hindot.
Asan ba yung scotch tape, Roxanne?
Lumabas ka na, lumabas ka na, lumabas ka na. Gusto mo.
Roxanne, yung scotch tape.
Bugbogerang kapatid.
Aba, malay ko Lumayas ka, lumayas ka. Ha? Eh, pagkat na ulo dyan! Ah, bababa ka na, bilis.
Sama na ugali nito.
Sasama kita, bilis!
Ayoko, pinahugas ko yan eh!
Ng ano?
Ng katawan!
Pinaghuhugas mo na dito sa kwarto namin, no?
Ano kinakatawan mo dito? Dito ka sa baba!
Doon ka na sa baba.
Dito ka kasi magkakasisilirin dyan eh!
Asan scotch tape?
Wala.
Aroy, nawala. Ano nilagay?
Marian Rivera.
Ah, nagligpit dito eh. Natuloy ako. Ay, naku po siya. Magsalamin ka. <laughs> Habang ini-interview.
Gaga
Hi!